Nunong kit ng tot, tot, pan, tot, naka, otot. <tong> mm -hmm -hmm. Suliap, suliap ka, kunwari, patingin, tingin sa akin, di maintindihan. Ang ibig kong sabihin kung mayroong pag-ibig ay pagtapat mo na sa akin at naman kita sasagutin Nanunungkit ano ng tut ng tut ng tut ng tut la, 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 la. gak hehe man